Siya nga pala pare, matagal ka na ba dito pag-gala-gala?
Oo pare, mag-iisang taon na rin. Ah nga pala pare, ano nga pala kinamatay mo? Nako, kung ako tatanungin pare, ayoko na. Dito na lang ako.
Ba't naman?
Tangina pre. Oy pare.
Oh pare. Ano pala pangalan mo pare?
Ah, ako pala si Carding. Ikaw ba? Ano pangalan mo pare?
Ah, ako naman si Patrick.
Ah,
Siya nga pala pare, matagal ka na ba dito pag-gala-gala?
Oo pare, mag-iisang taon na rin. Ikaw ba?
Ah, hindi pare. Bago lang ako dito.
Tahimik pala dito, no? Nakapanibago. Yun nga lang pare, eh, ganun talaga. Pero huwag kang mag-alala, masasanay ka din dito.
Sa bagay nga.
Ah nga pala pare, ano nga pala kinamatay mo?
Ah, yun nga pare. Isang gabi, nakatambay kami magtotropa sa gilid ng karsada sa may amin. Biglang sa hindi inaasahang pangyayari, may kotse na naaksidente. Bumunggo dun sa tinatambayan namin. Ako yung napuruhan. Hindi na kinaya. Yun.
Grabe din pala sinapit mo, no?
Eh, ikaw naman ba, Carding? Ano nga pala ang kinamatay mo?
Ah, ako naman pare, nag-outing kasi kami magtotropa sa isang liblib na lugar. Tapos yun, medyo nakainom na. Pag-dive ko, tumama yung ulo ko sa bato. So, ayun, dinala ko sa ospital pero di na umabot. Yun.
Di mo rin talaga masasabi yung aksidente, no?
Totoo yun pare. Pero ikaw pare, kung ibabalik ka sa mundong mabuhay, papayag ka ba?
Be, oo naman pare. Bakit naman hindi? Gagawin ko lahat. Babawi ako. Ang dami ko pang pangarap para sa pamilya ko. Eh bakit ba? Ikaw ba pare?
Nako, kung ako tatanungin pare, ayoko na. Dito na lang ako.
Ba't naman?
Tangina pre, kung alam mo lang, napakadami kong utang doon. Ang dami naniningil sa akin araw-araw. Ayoko na doon. Mas gusto ko na lang dito. Hayahay ang buhay.
Pambira.